Discretion. Sabi nga lang po ng Korte Suprema, mali ang COMELEC. Dapat pinapasok niyo muna ang Smartmatic sa procurement at pagkatapos tsaka nyo dinisqualify. Bakit dinisqualify prior to? But just the same, uh, Your Honors, Mister Chair, sabi po ng kagalang-galang na Korte Suprema, COMELEC, prospective ito. Hindi po ito retroactive. Therefore, lahat ng ginawa nyo prior to ay okay lang, but it is prospective. Hanggang sa kasalukuyan po, ito po ay naka-motion for reconsideration, Mister Chair.
Mister Chair, kung maituturing po nating magulang ang Korte Suprema, pag-uusapan ay uh, pag-aayos ng mga legal na usapin. Ang isang magulang, pagka sinabi po niya sa kanyang anak na, "Anak, mali ka dyan, nagkamali ka." Kailangan pa ba, Mister Chair, na sabihin ng magulang na ituwid ng anak yung kanyang pagkakamali?